Isang maliit na hakbang para sa pangarap. Guys, may kukwento ako sa inyo. Umattend ako ng isang A L S graduation doon sa Silang, Cavite. A L S yung Alternative Learning System, second chance sa mga dropouts. At yung top of the class, naitanong ko kung bakit siya nahintong mag-aral sa formal. Sabi niya, naghiwalay ang kanyang mga magulang, kaya wala nang sumuporta sa kanyang pag-aaral. Napilitan siyang magtrabaho. At naging skillful siya doon sa trabaho sa loob ng isang parlor. Pero sabi niya, gusto niyang magtapos. So, nag-decide siya na pagsabayin ang pagtatrabaho para suportahan ang kanyang sarili at ang mag-aral sa pamamagitan ng A L S. Nung graduation yaon, tinanong ko kung gusto niya pang tumungo at magtapos ng kolehiyo. Sabi niya, opo. Kaya binigyan namin siya ng scholarship sa K K W at sa hakbang na yaon, nakapagtapos siya ng college, pumasa sa licensure exam ng pagkaguro, nagturo, and then nag-M A. Ngayon, tapos na siya ng Masters of Arts in Education. Maliliit na desisyon, maliliit na hakbang, pero patungo sa kaganapan na matamo niya ang kanyang pangarap. Alam niyo, ang ebanghelyo natin ay may kwento rin tungkol sa maliit. Dalawang talinhaga tungkol sa una, Mark chapter four verse twenty-six to thirty-four, ang maliit na butil na inihasik at ito'y kusang lumago. At ang ikalawa, ang maliit na butil ng mustasa na dahan-dahang lumago, nang ito'y maging malaking puno, ay ito'y sinisulungan na ng mga ibon. Kung paano nagsimula ang A L S graduate sa maliit na hakbang para mag-aral, maliit na desisyon para magbigay ng oras para matamo ang kanyang, ah, pangarap, dagdag na hakbang para sa pasensya, disiplina, hard work, maliliit na hakbang. Pero ito'y nagtungo sa kaganapan ng pangarap, ganun din sa paghahari ng Diyos. It begins small, pero tulad ng pananampalataya natin, ito'y dahan-dahang lalago hanggang ito'y maging matibay at pwede na itong mapakinabangan. Manalangin tayo. Lord, maraming salamat sa isinilid mo sa aming maliliit na butil ng pananampalataya o maliliit na kakayahan upang ito'y aming dahan-dahang palaguin, pagtibayin, at darating ang panahon, nagiging bahagi kami ng naglilingkod sa iyong paghahari.
Amen. Paki-like, paki-share po ang ating social media accounts sa TikTok at Facebook at YouTube. Paki-subscribe. Uh, At lagi niyong tatandaan, all is grace, so be a blessing. G B U, God bless you.